So, yun, dahil one year na tayo dito sa Riyadh, magluluto <laughs> tayo ng ano, ng ano to, special na ulam, <laughs> special na ulam. Hindi ano, mag ano lang ako, magluluto ako ng gulay. Tapos may natira kami kagabi na broasted chicken, ayan. Ihahalo ko siya dyan. Bali, gigisa ko lang siya dyan. Ayan. Bali, ano na tayo dito sa Riyadh, three hundred sixty-five days. <laughs> Kaya one year na tayo dito. Ano to, celebration ba to? <laughs> Ayan, ayan. Ayan, lulutuin ko muna. Ito yung mga sangkap natin. <laughs> Yan, yan, yan. Yan lang siya, simple lang. Gigisa lang naman natin siya. Ito yung natiraang broasted chicken kagabi. May kumain kasi kami sa labas kagabi. Daming sibuyas, oh. <laughs> Mas marami pa ata yung rekado, eh. Kaysa sa totoong lulutuin. Oh, isang malaking buong sibuyas yan. Lagay na natin yung broasted chicken. Design natin. Yan. Itong broasted chicken dito, para din siyang yung sa Jollibee. Pero para sa akin ah, mas masarap pa rin yung sa ano, sa Jollibee. Mas juicy yung nasa Jollibee talaga. Jollibee sa Pinas. Tapos, lagay na natin yung talong. Yan. Ay, may... Tapos, itong ampalaya. Ang dami eh, no? Ako lang na pagkakain.
Tapos lagyan natin ng konting tubig. Yun. Tapos timplahan na natin ng mga pampalasa. Yan, tapos konting toyo. Mm. Hindi lang. Uy, nasobra nata. <laughs> So ayan, malapit nang maluto yung ano natin. Special na gulay with roasted chicken. Ayan oh. Hmm, sarap. <laughs> Ito na guys yung naluto kong ano, gulay na special. Ayan. <laughs> Ah, ayan oh. Sarap. Ayan na yung roasted chicken. Okay, so yun guys, salamat sa mga nanood. Peace.